Hi guys! Good morning! Tayo ay maglilinis ngayong araw. Marami na naman kasing dumi sa labas. Kaya samahan niyo ako. Let's go. Hindi naman na kailangan magsuot pa tayo ng gloves, pero naisip kong magsuot pa rin dahil nga medyo marami-rami tayong wawalisin para iwas paltos sa kamay. <laughs>
Look at me
Takot ka ba sa paltos?
to do is run. Hear me out, hear me out.
Ito talaga yung gawain ng isang ina na hindi mo talaga pwedeng hindi gawin araw-araw, di ba? <laughs>
There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show.
At sa wakas patapos na rin tayong magwalis, o di ba ang bilis lang? Ayan.
To know.
Wala kasi dito na yung mga tao sa bahay, nagsialisan na yung mga anak ko, nagsipuntahan na sa school nila, kaya tayo talaga ang maiiwan at tayo talaga yung sasalo lahat ng gawaing bahay. Ayan na, shoot na natin yung mga basura. <laughs>
Guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on.
At pagkatapos sa labas ng bahay, dito naman tayo sa loob maglilinis. Matagal ko na kasing gustong linisin tong cabinet na to kasi simula nung dumating ako rito, hindi ko pa to na bubuksan. Kaya titingnan natin kung anong pwede ditong itapon.
There are the things I want you to know.
At buhay na buhay pa rin tong mga cassette tape natin. twenty-four years na ako dito sa Ilocos. Ayan, o, andyan pa rin siya. Hindi ko pa rin yan maitapon-tapon. Ewan ko ba kung bakit. <laughs>
You don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me,
At ito naman yung mga uh, D V D natin. O, ayan. O, nandyan pa rin yan sila. Ilang mga taon na yan. At ito naman yung mga C D natin na paborito natin patugtugin. Lalo na ngayon, nandito na tayo sa bahay. Nako, lalo lagi natin itong magagamit talaga. Dahil wala tayong kasawa-sawa dito magpatugtog habang may ginagawa.
to do is run.
At ito naman yung mga nakita natin na mga larawang kupas. Wala talagang kakupas-kupas. Ayan, yung mga thirties natin dyan. Ito naman yung picture na to. Ito yung first time natin na nanganak tayo ng kasal. Ayan.
There are the things
Larawang kupas. Ayan.
you know. Secrets start.
Ito naman yung aming uh, wedding invitation card. Ayan, oh, ilang years na rin yan siya. Buhay na buhay pa rin at walang kasira-sira. Oh, sa dami-dami ng ninong. Ayan. <laughs>
Never know.
Ito naman yung mga basura natin na itatapon dahil wala na rin silang mga silbi kaya itapon na natin. So, oras na para magwalis at itapon na yung mga basura natin.
It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things
Hindi na sana tayo magmamap kaso lang may nakita tayong itim-itim na paisa-isa dito sa sahig. Kaya ito na naman, hindi na naman tayo mapakali. Kaya ayan, nagmap na lang tayo.
you know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight. Whoa, this life is all we own. Whoa, I can't stay if you can't let it go.
At hanggang dito na lamang and thank you for watching. See you on my next vlog. And bye-bye!
And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never Show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.